Hello, hello mga kadresya! Good morning! Ang ganda ng gising dahil ito yung masusulyapan mo sa umaga. Dito sa lugar ng Rivera family, para kaming nasa Pilipinas. Nasa farm din kasi kami kaya nariyan yung mga manok ni Sean. Napagala-gala lang dyan sa bakuran, nangingingain at nangingitlog din. Kaaya-aya naman talagang pagmasdan ng mga manok na ito, tingnan nyo naman. Dito naman tayo sa kanilang gulayan. Naku, parang bahay kubo na rin ito. Ang dami nilang tanim at ang lalago pa. Tara, pasukin natin para malaman natin kung ano-ano yung mga nakatanim dito. Actually, mga tanim daw ito ng mga magulang ni na Jev. Nagbakasyon kasi sila dito sa New Zealand. Kaya pagdating nila dito, ito yung naging libangan nila, ang pagtatanim. Tingnan nyo naman kung gaano kalago ang mga repolyo nila. Nandito rin kasi sila sa mataas na lugar. Medyo maganda yung klima, mataba ang lupa, kaya magandang magtanim ng mga halaman dito. Tingnan nyo naman yung mga sibuyas nila kung gaano katataba. At ang labong ng kanilang kamatis, ang dami rin namang bunga. Yung mga ibang nakatanim nga dito, hindi ko na alam anong mga pangalan nila kasi sa dami ng variety. At syempre, hindi mawawala sa tanim ang pechay. Sinisilip ko rin dito sa labas ang mga mais nilang tanim. O di ba, hindi na nila kailangan bumili pa ng mais sa palengke? Hindi na nga ako nakatiis at pumasok na rin ako para makita ko ang mga mais na ito ng malapitan. Madalang lang kasi akong makakita ng mga mais na nakatanim kaya amazed na amazed talaga ako sa mga ito. Ang taba din naman ng gumagapang nilang kalabasa. At syempre, mawawala ba naman sa bahay kubo ang mga talong? Tingnan nyo naman kung gaano kalalaki yung mga talong na naaani dito. At meron nga palang gulay dito na dito ko lang talaga nakikita sa New Zealand. Actually, nabibili din namin ito sa palengke at inilalagay namin ito sa miswa. Akala ko nga nung unang makita ko ang mga ito ay mga pipino sila. Hindi pala, ang tawag pala dito ay zucchini or courgette. Nakakaani din pala sila ng mga malalaki na kasing laki ng upo at ang tawag na nila doon ay marrow. Meron din silang mga patatas dito. At syempre, hindi mawawala ang pagtatanim nila ng mga sili.
Habang paikot-ikot naman kami dito sa kanilang bakuran ay nakita namin ang puno ng mansanitas. Kaya naman kumuha na si Dante para bigyan niya ako at tara, tikman natin ito. Ang dalang ko lang kasi namang makatikim nito at kahit dilaw pa sila ay matamis naman. Lalo na yung mga pula. At syempre, sa farm na ito, hindi mawawala ang kaibigan ni Sian na si Gilbert, ang kanyang malaking tupa. Kalaro na nga rin naman ni Kisha ito eh, at pinakakain nila ito dito. Tingnan nyo naman, sobrang taba talaga at ang labong pa ng balahibo niya. Alagang-alaga naman talaga ito kaya mabilis naman talaga siyang lumaki. Ang sarap talaga ng buhay probinsya, nakaka-relax at sariwang hangin pa ang malalanghap. At syempre, hindi mawawala ang mga marites. Hehehe, joke lang po. Paalam!